Guys, magandang hapon guys. So sa ngayong vlog na ito ay mag-update tayo sa ating Red Giant Tilapia. I-drain ko muna tong nasa likod ko, yung 10 by 12 feet na box pond. Nasa ano na to guys, almost 2 months na ata. So nabili ko po tong mga tilapia fry galing kay Clint, yung sa ano, sa Kauswagan. So napakaganda ng variety nito guys. Then first time ko ding nag-alaga ng ganito na variety, yung Red Giant Tilapia. So mabilis ang kanilang pagtubo guys. Ang gagawin natin ngayong hapon guys, mag-change water tayo, tapos magkakaling. So yung kaling guys, separate natin yung mga malalaki sa maliliit. Yan. So may overflow dito. Tapos nandito yung ano natin para drain. So kukunin ko lang yung ano guys, yung takip. So ayan guys, mag-aantay lang tayo na ano, maibsan ng tubig yung concrete pond. So na-drain na natin halos lahat ng tubig sa concrete pond. So ito guys, makikita na natin yung ano, yung maliliit at sa malalaki. So gagawin natin ngayong hapon guys, i-separate natin yung mga maliliit sa malalaki. Almost 2 months pa lang ito guys. Talagang ano, nahuhuli sa paglaki guys. So ito yung maliit na tilapia. So separate natin ito guys.
Ayan guys. Shout out nga pala guys sa kaibigan ko si The Humble Vlog.
Tanaw Tanaw sulong na kali-kali oh.
Matoy. Mag-alaga ka na rin ng Giant Tilapia. May pangulam. At saka kay Motovlog, yung si Albert Abaw. Yung kaibigan ko na matagal ko kasama sa Ozamiz.
Tanaw sulong ah. Ayaw ka do. Ito, na dong, duwaan dong.
Shout out din pala sa lahat ng mga yung mga fish lover natin at sa Lanao del Norte Fish Club dito sa Lanao.
Wow, sobrang laki niya guys. So perfect, perfect yan.
So, ayan guys, lilipat natin yung malalaki doon sa kabilang box pa natin. So, mas mabilis lang tumubo doon guys. Madaliin natin yung paglipat guys dahil na stress na yung isda. Dahil hindi dapat talaga na mas marami sila sa lalagyan. So, ililipat ko na guys. So, ayan na guys. Natapos na rin natin yung ano natin, pagkakaling nila. Antayin lang natin guys na mapuno tong concrete pan natin. So ayan po sila. So magkapareho na yung mga laki nila guys. Kinuha ko na yung malalaki pa sa kanila. So until next vlog na naman guys para sa more tips sa pag-alaga ng tilapia. So huwag kalimutang mag-comment guys kung meron kayong mga pandagdag na mga kaalaman sa pag-aalaga ng tilapia.